Welcome sa Bolahan T V, ang daming alam ni sis. Sa game na ito, ipapakita lang natin, mga kabola, yung unusual na ginawa ng referee dito at paano natin nasabi na mali yung decision ni referee after ng review ng play. Okay, let's watch muna natin yung play.
Pero grabe na pinapakita tong batang to.
Yung second free throw ni King Gurtiza, sumablay, then the ball went out of bounds and the referee in front of the action wasn't able to see the play clearly. So ayan, humihingi siya ng confirmation from the other referee kung kanino nga ba yung bola. To the rescue naman si ref. This is the usual thing to do, yung mag-huddle yung mga referees kapag may unclear na play. Pero bago pa man makalapit si sideline referee, ay bumira na ng jump ball itong baseline referee. Tignan niyo yung action ng sideline referee. Parang pinipigil niya yung baseline referee na tumawag ng jump ball. At tinuturo niya kung kanino dapat yung bola. Hindi sinunod ng baseline referee. So nabaliwala lang yung hiningi niyang confirmation. Dahil under last two minutes to, they have to review it. So pupunta tayo sa review. Paano natin masasabing mali pa rin yung judgment ni referee na i-call lang jump ball ito? Okay, let's go to the slow-mo. At dahil dalawang camera angle lang meron ng N C A A na hindi natin alam kung bakit, pipilitin kong maipaliwanag ito sa abot ng aking makakaya. Ang pagbabasihan natin ay yung trajectory ng bola. Ito yung takbo ng bola pagkatapos matouch ng isang player. After ng bounce ng bola, of course pataas yan. Yung ikot ng bola, pansinin nyo. Pagkatapos niyang tumama sa kamay, nag-iba na yung spin ng bola. Logically, yan ang pwedeng pagbasihan ng referee. So yung kamay ni Cosejo nasa ilalim, then yung bola pataas. Dapat ito pataas lang, pero dahil tumama siya to someone's hand, kita nyo, biglang nag-iba yung trajectory ng bola. Palabas na siya instead na pataas. Let's figure it out kung kaninong kamay yun.
Maputi yung kamay, eh, si Robbie. <laughs>
So very clear, it's the hand of Robi Nayve. Sure tayo na hindi na ito nahawakan ni Cosejo dahil hindi naman nagbago yung takbo ng bola eh. Simula nung tamaan nung kamay ni Nayve. Kung tumama yan kay Nat, bibilis or mag-iiba yung takbo ng bola. Kasi kahit fingertips lang yung tumama dyan, magbabago yung ikot ng bola. At yun nga, yung direction ng bola papunta kung saan tinapik ni Robi Nayve. Ang bottom line nito, kailangan magdagdag ng camera ng G M A para naman hindi mahirapan yung mga referee nila, di ba? So yun mga kabola, isa na naman ang nasolve natin dito sa Bolahan T V. Ang daming alam ni sis.